So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Nag 50 water change tayo dito sa ating mga ref tub. Inalis lang natin yung mga tae nila dyan o yung mga poops ng mga isda natin. Yan kasi yung nag-cause ng sakit sa ating mga isda, yung kanilang mga tae or poop. Yan. Dito na alisan natin. Nadagdagan na lang natin yan ng tubig. Yan o. Ito yung nabawas. Dito yan. Kaya na-maintain natin na malinaw yung ating mga ref tub. Siyempre nilalagyan natin yan ng mga tiles para di sila na sisinagan ng araw or na lalantad sa init. Yan. Kaya then yung mga golden blue tail pala natin, linagay natin dito sa ating mga aquarium kasi yan, mga buntis na. Titingnan natin kung alin yung nag-drop. Yan, sana mag-drop na to lahat. Yan o. Ito yung nakuha lang natin na fry yan, 3 pieces. Yan, sana maraming drop nito ngayon kasi yan, yung hinihintay natin na mag-drop, yung golden blue tail natin. Yan o. Genes nila ay round tail. Ang PKBM natin. Yan, ito may PKBM pang isa. Cheetah, yan. Cheetah natin, buntis na rin yan cheetah natin. Yan ang BKBM, yan o. Mga Yamabuki, yan yung mga nag-swap dyan. May 4 swap tayo ngayon dito available na Yamabuki, yan o. 4 swap natin yan, ready to 4 swap yan. Yung mga golden blue tail natin. Ito yung golden blue tail pa, second drop. Yan, may third batch na tayo. Sana marami yung i-drop. Yan, ito yung second batch. Yan o. Yan, dito, water change muna tayo dito. Nalis na natin yung mga poop ng mga dyan, mga isda. Yan kasi yung nagkukos ng sakit. Yan, kaya yan, alis lang natin yan. Then dadagdag na lang tayo ng tubig. No. Direkta na agad tayo ng gripo. Yan. Yan tayo dyan na hindi na tayo dyan naghihintay ng ilang days. Kasi tansya naman natin yung mga chlorine dito sa atin. Kaya yan, hindi naman malakas yung chlorine. Kaya okay, dito di pa nga tayo dito maka water change. Tagal natin dito din makapag water change. Oh. Medyo marumi na dun sa likod. Pero alisin natin yan dyan. Yan, dito ginugroom natin yung isang golden blue tail natin. Yan. Ito lang yung ating ginagawa kapag nag water change, 30% or 50%. Eh minsan nag 100 water change tayo kapag sinisipagan tayo. Yan, no? Veiltail PKBM, full gold.
Tar Choco. Ano? Veiltail natin. Yung may sakit natin yan na, ready for breeding na yan. Linagyan natin dalawang fame. Yan, tusukin mo na yan para makapag-breed ka ng maayos. Ito yung mga fry ng full gold natin yan, oh. Sobrang rami niyan. Marami natin dapat yan ng full gold kasi wala tayo dito. Meron pa nga dito natitirang full gold na fry, di natin nakuha lahat. Kaya pabayaan lang natin yan dyan. May plants naman, goods naman yan. Yan. Tapusin lang natin tong pag water change natin, no. Kung nakaabot kayo sa video to, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.